Hi guys! Welcome to our mini vlog. Bumili nga pala tayo ng mango. Grabe, sobrang tamis niyang guys at napakamura din. Ito nga pala ang ating tanghalian. Ang ating favorite na butter shrimp.
Wow.
Ito naman ang kay kuya, ang sinigang na hipon with napaka lamig na iced tea. So pagod tayo kakalaba, kaya kailangan natin to, deserve natin to. Ito na nga ang mangga, napakasarap, o diba?
Yummy!
Ang kinis na, ang sarap pa. Ano pa inintay nyo? Bili na kayo. Ayan nga si Kuya, very satisfying nga sa kanyang ulam. Sabaw pa lang, ulam na, o diba? Yan, favorite na favorite ni Kuya yung mango na yan. Napakadami niya nakain dyan. Grabe naman talaga ang Kuya Tisoy ko. Kahit bunot kinain, ayan naman si Aling Tisay, o diba? Kaliligo lang, hindi pa nagsusuklay. Kumain na ng mangga. At eto si Kuya Tisoy, o diba? Nag-take two pa. Yan, bunot yan, oh. Sobrang sarap daw, guys. Bili na kayo kay Tita Lynn. Sobrang yummy talaga. Sulit na sulit na ibabayad nyo. At eto na nga si Kuya Tisoy. Gusto daw niya itanim ang bunot niya. So, nagpa-help kay Mamila. Ayan na nga, nagtatanim <laughs> silang dalawa dyan. At ayan na nga, o diba? Ayan, o, silang dalawa maglola. O, ano ba ginagawa na dyan? Sko, ang ginawa kasi ni Kuya, pinatayo <laughs> yung ano, nakakaloka. Ano ba yan? Ayan, tinulungan siya si Mami La. Thank you, Mami La. At ayan si Aling Tisay, kakakain lang. Nag-skittles agad. Maria Joseph naman. Walang kabusugan itong batang maganda. O, diba? Todo smile pa talaga. So, napakalambing naman talaga ni Aling Tisay. Sinubuan pa ang kanyang kuya. O, diba? Love na love ang kuya. At eto, nagsusumbong si Aling Tisay. Siya lang daw mag-isa ang nagtanggal ng mga tiklupin. Si kuya nagtatago dyan. Ayaw ayusin ang hanger. Ayan, o, diba? <laughs> Ayaw mapalo. At wag ka, ayan na nga ang aming bibe <laughs> nagsasunbathing. Social. Saan ka nakakita ng bibe nagsasunbathing? Dito lang yan, o, diba? Yung isa, ayan, o, tinan mo. Ayaw gumalaw-galaw. O, ayan, gumalaw na rin siya. Ginulo ni Aling Tisay, namamahingay eh. Ang cute-cute naman talaga ng mga bibe. Halos 2 weeks na din yung dalawang bibe na yan. Ang name daw niyan ay si Ducky at si Oreo. Si Oreo daw yung nagsasunbathing. <laughs> Napaka-cute mo naman si Kuya, napakakulit oh. Ayan, napilay siya kasi kaya pala ganyan siya maglakad. Yung palang buhok, naipit dun sa paa niya. Eto dalawa, tingnan mo oh.
Tuwang-tuwa dun sa mga bibi, ngayon na kasi sila nakalabas. So hinahayaan namin silang maglakad-lakad. Yan, naglalaba ako niyan eh. Itong dalawa sabi ko bantayan. Yung isa napakalambing, tinan mo. Yakap ng yakap dun sa kapatid niya. Parang si Tisoy lang at si Aling Tisay. Napaka-cute naman at napakalambing naman talaga. Itong dalawa na to, tinan mo, paikot-ikot. O, ayan. Sige, bantayan nyo muna yan, ha. At maglalaba lang si Mommy. O, ayan, lakad na naman si Oreo. <laughs> At ayan, yung dalawang bagets. O, di ba? Ang bait-bait. Tinutulungan si Mommy. So, basahan na lang yan. Nakikiusap na sila naman daw yung magbabanlaw. Salamat mga anak. Love na love niyo talaga si Mommy. Mahal na mahal namin kayo ni Daddy. At ito ang ating mga nilaban. Ay, grabe. Nakatuyo na ako ng puti niyan. At ayan, Diyos ko, nalayo na ng nalayo si Oreo at si Ducky. Thank you for watching, guys. Ingat kayo.